Morning! It's Wednesday. How are you doing so far? Engagement muna tayo habang naghihintay ng bus. Okay, thank you po sa lahat ng mga bago kong followers, sa lahat ng nag-share, nagre-react at nagko-comment sa mga videos ko. Please, huwag kayong magsawa. Continue to follow me. At sa mga hindi pa naka-follow sa akin, please follow. Okay. Tagal ng bus. 5 minutes na siyang late. Hintay-hintay natin. Maya-maya nandiyan na sila. Nandiyan na siya. Isa lang yung bus. Okay. Thank you again. See you guys later. Bye! Hello. Papunta tayo sa aming family doctor para malaman natin yung result ng ating mammogram. Kung negative siya. Okay. Ito yung epekto ng snow. Tapos natutunaw na siya. Medyo umiinit na ang panahon. Kaya yan. Sobrang, ayun, doon tayo pupunta. Lalakad tayo. Aga pa naman tayo. 10:30, 10 o'clock naman ang appointment. 9:30 pa lang. So guys, I'm done meeting with my family doctor and it's a good news. Mammogram result is normal. Nothing to worry. But I still need to do the biopsy and the ultrasound just to make sure that everything is okay. Thank you to all who prayed for me, who wished me well for this one. It's been like a burden to me for like 2 or 3 weeks. But now, I'm okay. Parang hindi naging normal yung ano ko ng mga nakaraang linggo. Ngayon, back to normal na tayo. Okay. Thank you guys again. Thank you. Be safe and God bless us all.